So ito nga mga lods, gumawa tayo ng ating uh, sariling uh, barbell para tayo ay may gagamitin sa pag-ehersisyo. Man-made lang po yan, man-made. Sariling bakal po yan. At hindi ko lang alam kung ilan ang timbang. Pero mabigat din po. Sa amin ito. So yan po ang gagamitin natin ngayon. Ito, umpisahan natin. Pero bago yan, tayo muna ay mag-shadow-shadow para palakasin yung ating uh, dugo. <laughs> Padaluyin natin sa ating ugat. Matagal-tagal din tayong hindi nakapag-ehersisyo. Kaya ngayon ay umpisahan natin para hindi lumaki ang tiyan natin mga buds. Op, yeah. Dito lang yan kasi hindi naman tayo makapunta sa gym. At eh, wala tayong uh, oras dyan dahil hindi man tayo nakakalabas. So gagawa na lang tayo ng paraan para tayo ay makapag uh, exercise. Ay, ito. May, may kabigatan din po ito. Eh, yung una ko ngang uh, pagbubuhat, bali pang apat na araw natin ito ngayon. Abay sumakit din yung katawan ko dahil wala tayong proper training para sa pag-gym. Pero ito naman ay ano lang yan, mga basic lang. Kumbaga para matanggal lang din yung taba sa katawan natin. At hindi tayo ma-high blood. Ito lang naman ay para sa ating uh, kalusugan. Para yung purpose talaga dito mga lods ay hindi lumaki yung ating tiyan. Para pag napalaban tayo hindi tayo mapuruhan. Dahil pag malaki ang tiyan natin, mahirap gumalaw. Kaya ito nga, mabigat din ito. Hindi ko lang talaga matansya yung bigat niya kung ilang kilo kasi nga walang timbangan. Pero hindi na mahalaga yun. Ang mahalaga, kaya naman natin buhatin. Ha. Huh. Huh. Kahit paano eh makaramdam tayo ng uh, sigla. Kasi wala eh. Wala pa naman tayong uh, operasyon sa ngayon. So magpalakas tayo ng ating katawan. Magpakondisyon. Dahil uh, lipas na yung ating prime. So i-renew na lang natin.
Yung resistensya. Kasi hindi na kagaya nung araw. Mahabang resistensya natin. Ngayon eh medyo limitado na, kaya mag-ehersisyo para bumalik-balik yung uh, kagandahan ng kondisyon ng ating pangangatawan. Mahirap na magkasakit. So ayan mga lods, hmm? Shadow-shadow muna tayo dito. Hop! Napakahirap yung uh, wala ka nang masyadong uh, ehersisyo. Madali kang uh, tatanda. Eh, hindi pa naman tayo katandaan, kaya huwag nating pabayaan ang ating katawan. Kahit na ganun pa man, sige lang. Hop, mali ang pwesto ko ah. Ah, dito. Baka kasi mabangga at eh, mahulog sa paa natin, nakapatay na. Eh, masikip lang po yung ating uh, espasyo dito. Dito lang naman kasi ang may silong, eh kung doon tayo sa kuberta, mainit doon. Eh sa bagay, hapon na ngayon, wala namang masyadong araw na. At yung maganda kasi dito mga lods, yung hangin ay preskong presko at akmang-akma sa ating pangangatawan. So uh, maganda, maganda mag-ehersisyo pag hapon. Kasi sa umaga sobrang lamig. Pero ang gusto talaga natin itong hapon na, mga alas singko na po ito kasi. Oh, galay-galaw, galaw, galaw, galaw lang. Sige, masyado mo lang yan, buds. Sige, buds. Sige. Sige, buds. Kahit hindi ka man world champion, buds. Basta yung kalusugan mo, buds, okay lang. Panalo ka pa rin dyan. Masakit-sakit lang sa balikat at mga kasukasuan natin, pero tiisin natin yan. Mawawala din yan pag nagsawa na yan. Ganyan lang talaga sa umpisa. Oops. Ay, may kabigatan din po. Ay, pakiramdam natin eh. Parang maubusan tayo ng uh, hangin, pero kayang-kaya. Kasi ang panahon natin ngayon ay iba na. Pabago-bago, kaya dapat eh lagi nating paghandaan yan. Kailangan na laging malusog ang ating uh, pangangatawan. Saka mamintin natin yung tinatawag na stamina. Dahil baka mapalaban tayo, mapalaban sa trabaho. <laughs> Mayroon ba tayong resistensya? Ay, mahirap na eh. Ay, sige. Sige lang. Kayang-kaya yan.
Don't worry, everything is under the tree, my friend. Kayang-kaya mo yan. Whew. Whew. Mamaya na naman uli. Mamaya ay si bukas pala. So salamat sa panonood mga lods. Yan po ay ano lang natin yan, katuwaan lang yan. Kasi tayo ay nag-iihersisyo, hindi para sa kung ano, kundi para sa ating kalusugan. Thank you.